Ito niya, para mag... Hello guys, ganyan pala magdikit ng salamin, oh. Gamit ang caulking gun, tawag. Ayan pala siya, oh, para magiging rubber na magdikit po yung salamin. Ayan. So, ida-dry pa siya. Ang bango. Parang Colgate. <laughs> Parang toothpaste. <laughs> Parang Colgate na toothpaste. Ganyan pala magdikit ng salamin na bago. So, ayan. So, next is ilalagay na po yung salamin. So, ayan siya. Hmm. Bilis pala, ano. Yan lang siya, oh. Tapos na. Ida-dry lang siya for, diba? Sa sulod gali ang tent, ano? Car tent. Sa sulod, sa loob pala nilalagay. Akala ko sa labas. So, ida-dry lang siya after ilang minutes. Pag mag-dry na yung rubber, that's the time, okay na siya. So, for now, lagyan pa muna ng tape.
Pila ka adlaw?
Mga ugma lang, sir.
Ha?
Ugma lang.
Ah, stay po siya for one day or twenty, forty-eight hours para mas madikit ang ano siya, ang salamin.
Hindi na mahulog?
Ayan, abangan ang next video. Thank you so much. K and T Auto Glass. Ayan po. Ito lang yan in Koronadal City.